Gusto ko po talagang sabihin na yung mama at papa ko, talagang sila po dapat yung pasalamatan sa lahat ng narating ko, sa lahat ng nangyari sa buhay ko. Kasi yung lahat ng nakikita niyo sa akin, lahat <clears throat> ng naaabot ko, lahat ng nagugustuhan niyo sa akin, wala po yun kung hindi dahil kay Daddy at saka kay Mami. Gusto ko po sabihin na, Mami, salamat, Daddy, salamat. Ang mga magulang ko po, napakasimpleng tao nila. Pero pagdating po sa akin, lahat ibibigay nila. Maraming salamat. Hindi ko kailanman hiningi yung ganitong party. Pero kasi naisip niyo na ito yung ikakakaligaya ko. Binigay niyo. Kaya maraming maraming salamat.
Mami. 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 Mami.
Yung buong buhay ko po, yung pagka-miracle baby ko, bata pa lang po ako sinabi ng mga magulang ko na kaya ako binigyan ng second life dahil may mission pa ako sa mundo. Kaya lumaki ako na sinasabi ko sa sarili ko na I always need to make my parents proud. Yun yung sinasabi ko lagi. Pero ngayon, na 18 years old na ako, sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay ko, gusto ko po i-share sa inyo na ang pinakamalaking achievement na magagawa mo sa buhay mo ay ang magkaroon ng mga taong nagmamahal sa'yo. Yun ang yung mama at papa ko at ang lahat ng mga tao sumusuporta at nagmamahal sa akin. Kasi po, walang importante sa mundong ito kundi yung mga tao at yung mga relationships na nabibuild natin sa buhay natin. Kasi at the end of the day, we are nothing but a number of days. Pagtanda natin yung matitira sa atin, hindi kayamanan, hindi itong magarbo, kundi ang mga tao na nagmamahal sa atin. Maraming maraming salamat po.